So sa videong ito ay pagkukumpara po natin yung physical na kondisyon, common issue, at saka yung mga kondisyon ng parts o pyesa ng dalawang Honda Click one sixty na magkaiba yung odometer o tanda. Kasama na rin natin kukumpara yung mga C V T parts, air filter at kung ano-ano pa. So ginawa po natin itong video na ito para magkaroon po kayo ng idea kung sakaling kukuha man po kayo ng Honda Click one sixty. Alam nyo po yung mga kailangang ayusin, i-maintain or palitan pagdating ng eight thousand tsaka pagdating po ng twenty-nine thousand odometer reading. So una sa lahat, para magkaroon lang po kayo ng idea tsaka background sa dalawang motor na nasa harap po natin. Ito po yung unang Click one sixty natin, yan po si Pindot one. So nabili po natin yan ngayong taon lang mula po sa first owner at ang year model po niyan is twenty twenty-two. Yung kanya pong odometer reading ay magte thirty thousand kilometers na. Ito naman po yung pangalawang Honda Click one sixty natin. Ang year model po niya is twenty twenty-two din, kaparehas ni Pindot one. Pero nabili po ito, acquired na po ito noong twenty twenty-three. So parang mas bata po ito kaysa kay Pindot one dahil mas late na po itong nabili. At yung kanyang odometer reading po ay nasa halos nine thousand odometer kilometer pa lang. Ayun o, magna nine thousand kilometer. So in short, ito medyo bata pa. Ito, masabi natin medyo gamit na siya. So unahin natin kumpara yung physical condition or yung exterior ng motor. Mamaya na tayo sa loob. Una kong napansin dito, yung brake lever nila medyo nagbabakbak. Common ano nila yan, common condition or parang issue din. Ayan. Tapos medyo magalaw din siya, ayan o, magalaw, magalaw. So parang common issue talaga yan na maalog. At maingay po yan kasi kapag dinadrive po natin, lalo na pag nalulubak, tumutunog. So pangalawa ko pa pong napansin ito dahil sinasabi ng iba na mahina daw yung preno or yung kapit ng preno ng ating Honda Click one sixty. Tinignan ko po yung disc brake nilang dalawa. So dito po kay Pindot two na medyo bata, konti pa lang yung ano, bawas. May bawas na siya ng konti pero konting-konti, makakapa mo na nakalubog siya ng mga, ah, kalahating milimetro siguro. Pero sa power ng preno is makapit pa naman po siya. Also, kung titignan po natin yung brake master niya dito, malinaw pa po yung brake fluid, punong-puno pa. Dito naman po kay Pindot one, kung titignan po natin yung disc brake niya, medyo malalim na po eh. Masasabi kong nasa kulang mahigit, kulang or mahigit one millimeter na yung naibawas. Medyo malalim na yan kung kakapain, hindi lang halata sa video. So, factor din po kasi yung pagkapudpud ng disc brake para humina yung preno po natin. Sa steering condition naman po, itong kay Pindot one, actually nung binili ko nasa twenty-five thousand odometer, may lagutok na po siya or hindi po nagpa-function ng maayos yung manibela. May parang pumipigil na po. Pero inayos ko na kasi yan, kaya medyo smooth na po siya. Yan o, makikita niyo smooth po. Pero dito kay Pindot two, which is yung mas batang Honda Click na may eight thousand or nine thousand kilometer odo, Titingnan po natin. Palagay ko hindi pa napalitan or nagalaw yung ball race nito. Kung titingnan nyo, nagfa-function naman po siya ng maayos, pero palagay ko hindi palitin yung ball race, pero kailangan lang grasahan para maging smooth kahit papano, katulad nitong kay Pindot one. So parang talagang common issue talaga yung ball race nito. Mas okay na five thousand or ten thousand kilometer O D O, regress nyo kung hindi pa malagutok. Pero kung malagutok na or may kumakabig na, kailangan nyo nang palitan yung ball race. Pero depende sa sitwasyon niya kung nalulubak kayo palagi. About po sa gulong naman, hindi ko ma-i-compare dito kasi parehas po silang aftermarket. Itong isa naka Federal tire, itong isa po is naka Corsa tire. Pero kung titingnan po natin, yung lapad po nila magkaiba. Mas manipis kasi ito, hindi na po siya stock size. Ito parang stock size po yung pinalit dito. Pero kung titignan natin, mas bagay talaga yung stock size niya kaysa sa mas pinaliit ng konti. Parang hindi na siya bumagay sa pinakakaha ng motor natin. So yan, para magkaroon lang din kayo ng idea. Next naman po yung sa suspension. Actually, tinry ko siyang diinan sa harap. Uh, katulad dito kay Pindot one. Halos same pa lang naman sila ng rebound at saka nung travel dito sa shock. Hindi naman masyadong nagkakalayo. Pero yung napansin ko dito sa rear shock natin, yung monoshock natin, nangangalawang po talaga yung dito. Ito si Pindot one ha. Nangangalawang po yung part na to. So pag ganyan po kasi, ibig sabihin, nagtatamaan po yung dalawang spring po niya. Kaya naman yung Click one sixty natin is matagtag po or medyo matigas po sa pakiramdam yung shock niya. Dahil nga parang sumasagad dito. Then dito sa mas batang Honda Click, same lang din ang issue. So ibig sabihin, pagkabili natin sa kasa, talagang matagtag na po or matigas. Kaya isa yan sa mga kailangang i-upgrade or pinapalitan pagkabili natin. About naman po sa rear wheel po natin, hindi na rin po siya stock, so hindi natin siya mai compare. Pero dito, mas maliit po yung gulong ni Pindot one, mas maliit sa stock size. Ito naman, uh, aftermarket, pero kaparehas siya ng size, ng stock size ng Click one sixty. Kung titingnan natin dito, malapad po siya, malapad tignan kumpara dito. Mas manipis na po talaga siya. Siyempre, mas maliit yung gulong. Pero para sa akin, kung sisipatin natin, mas bagay talaga yung, uh, stock size or malaking gulong para sa Click one sixty po natin. About naman po sa fuel consumption, itong si Pindot one po natin ay kumokonsume ng forty-nine point two kilometers per liter. So, depende rin yan sa kondisyon ng C V T. By the way, sa C V T, yung napalitan lang po is yung bola, which is naging from nineteen, naging sixteen grams. Dito naman po, hindi pa natin na-check yung C V T, kaya di natin live condition. Pero mamaya, open din po natin yan. Pero currently is nasa maabot pumapalo ng fifty-one point five kilometers per liter. By the way, yung trip A niyan medyo mataas-taas na rin. So medyo reasonable na po itong fuel consumption na yan. So kung titignan po natin, above average po siya kasi sa Click one sixty base sa Honda, naglalaro lang siya ng forty-seven kilometers per liter. So dito, sa average ng dalawang motor na to, umaabot po talaga ng fifty more or less yung Click one sixty. About naman po sa fairing condition, actually case to cases naman po yan, tsaka depende. Pero dito sa magte thirty K O D O, makinis pa siya at hindi natin makikita ang kumukupas po siya. So depende na lang sa inyo kung maingat kayo, kung magkakaroon ng mga dents or gasgas yan. Pero yung sa atin, kay Pindot one, nagkataon lang po talaga na nabagsak siya. Pero dito, makinis na makinis po siya at eight thousand or nine thousand O D O. Ayan o. Makinis na makinis. Hindi po siya nagkakaroon ng mga small scratch itong mat po ng Click one sixty. Also sa mga one two five. Makikita nyo. Ayan, makinis na makinis. Basta yung tatandaan nyo lang, huwag kayong magpupunas ng tuyong basahan kapag maalikabok po siya. About naman po sa kondisyon ng air filter natin. Actually, si Pindot one natin, umabot na po siya ng twenty K O D O mahigit. Kaya naman, dun sa twenty K O D O, napapalitan na po halos lahat ng mga kailangan i-maintain kasama na po itong air filter. Kaya naman dito, nung twenty-five thousand, twenty, actually dapat mga fifteen to twenty or depende, mga ganong range, pinapalitan na to, depende sa kung marumi na. So ngayon, ito, pinalitan ko siya twenty-five K O D O, ngayon magte thirty na, diba? So halos five K. Ganito po yung itsura ng five K na odometer paggamit po natin ng air filter natin. Makikita nyo, dito sa part na to, medyo maitim siya, pero dito, goods pa naman. Depende kasi yan sa dinadaanan nyo, kung medyo maalikabok, mausok, maitim yung mga usok, makasabay nyo, mga jeep na ano, diba, mga phase out na. Ayan, ganyan yung kahihinatnan. Maitim din po yung mga filter. Also, by the way, genuine po ito ah. Genuine po yung air filter na, uh, ginamit po natin or pinalit po natin dito kay Pindot one. So, dito naman po, sa pangalawang click natin kay Pindot two. Sa part po na to is aftermarket na po yung air filter niya. So, tinanggal na po yung original or yung stock air filter. So, ibig sabihin, di ko lang sure pero baka before eight K O D O is marumi na po siya. Pero may mga video naman po tayo sa kung kailan or paano magpalit ng air filter. So, check nyo na lang po yung mga recent video po natin. Pero overall for idea is fifteen to twenty K. Ayun, pwede nyo na pong palitan yung air filter. Nagkataon lang po dito na napalitan po siya at hindi pa po genuine yung ipinalit. About naman po sa C V T, dito kay Pindot one, hindi na po natin siya binuksan dahil makikita nyo naman sa recent video natin, umabot na nga siya ng twenty K O D O. Napalitan na yung maraming parts. Ngayon, yung mga napalitan po natin dyan is yung belt. So, yung itsura po para magka-idea kayo ng twenty-four thousand na belt, actually may video naman po tayo, is ganito na siya.
Ayun o, may mga crack na siya. Napalitan na po natin yan ng bago, kaya uh, kung bubuksan po natin yan, walang crack po yung makikita natin. Pero ito po, nasa ano po, fifteen K O D O pataas. Check nyo, may video naman po tayo kung paano tumingin ng cracks, kung palitin na or hindi. So dito naman po, kay Pindot two natin. Ito, nasipat ko na, nabuksan ko na. Stock-stock pa po yung mga parts niyan. So unahin po natin yung belt. Sa belt po niya, sa nine thousand odometer, small cracks, super hair-like, maliit. Pag nilinis po natin yan, makikita po natin. Pero hindi po siya yung katulad nito na talagang malaki na yung mga cracks. Ayun o, <laughs> paputol na eh. Ayun o, magsasalubong pa yung mga cracks dyan dahil meron din dito sa taas. Ayun o. Dito wala. Malinis. Pwede pa to, batang bata pa yung ano, eight thousand odo na to. Ngayon, binuksan po natin itong pulley niya. Yung backplate niya, nakikita nyo, dapat hinahasa nyo to para hindi matalim, hindi agad mapudpud yung bola. Slider piece, makapit. Actually, makapit yung slider piece ng one sixty ah, compared sa one two five. Kasi ito, nasa, di ba, mag twenty-five K odo, binuksan natin. Makapit din, hindi siya nag-slide. Sa bola, uh, stock pa po yung bola niya. Stock pulley, stock bushing, stock pa po lahat. Tignan na lang po natin kondisyon. So, kondisyon ng bola, tignan natin kung may flat part. May mga pudpod. Ito, napansin ko sa isang bola, medyo may ano na siya oh. Medyo natamaan yun dito sa likuran. Pero pwede pa to, konti lang naman. Tatapisan lang natin to para hindi lumala. So, sa clutch lining naman po sa nine thousand odometer reading is goods pa po. Sakto lang naman yung service limit niya. Hindi pa naman po masyadong pudpod. Medyo marumi lang po yung surface na to dahil dumidikit talaga yan sa bell po natin. Dito naman sa bell, wala pa naman siyang kanto. Wala, goods pa siya. Medyo marumi lang. Sa fuel filter naman, itong si Pindot two natin, ganito na po yung itsura at nine K odo. Medyo maitim na rin. Tapos kung kukumpara po natin siya dito sa kabila, na halos thirty K odo, titingnan natin halos medyo maitim lang ng konti itong kay Pindot two kung makikita nyo. Medyo malinaw pa to eh, itong nine K odo. Ayan, so yan yung comparison. Pero kung titingnan natin maigi, parang palitin na rin tong nasa nine K odo. Kaya kung sakali, mga six K odo, mga safe na yan. Yung itsura po kasi niyan kapag bago is all white pa. So kapag dumudumi na, medyo nangingitim na po siya na parang ganyan. So yan po yung comparison natin dito sa fuel filter. About naman sa tunog ng makina ay parehas naman silang tahimik at as of now wala pa namang lagitek yung dalawa. Pero ganun pa man yung lesson dito, kahit ano pa man, Kahit maging matanda man or tumaas na yung O D O ng motor nyo, kaya nyo siyang panatilihing maging maayos, maganda. Basta, mame-maintain nyo lang yung mga parts niya. Katulad nung sa akin, nakuha ko na second hand. Na-maintain natin lahat, air filter, throttle body. At sa ganung paraan, kahit na, uh, ibiyahe natin siya ng pangmalayuan at tumaas yung O D O, wala tayong magi- magiging agam-agam na masisira po or magiging sirain po yung ating mga motor. Ang lesson dito, maintenance is the key para maging maayos yung takbo ng ating mga motor. The more you click, the more you know. Honda Click one sixty. Bye-bye!